Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil kaya kang mabigyan ng ikakatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pula. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ka matalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay bughaw dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan at umiwas ka sa player na mayabang magsalita. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres singkwenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mahilig magmura dahil kukuhanan ka niya ng swerte. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna y medya ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente singko ng umaga. May nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya ng kamalasan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas kwatro y medya ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbiro, dahil uubusin niya ang swerte mo.